My God, I hate drugs.
Di na makampante pa pag gramo-gramo. Pag tumarya bigayan ay gusto laging panalo. Hindi na masama gamitin mo kapag kabado. Ang masama gamitin ka ng tao-tao.
Sa loob o sa labas ay laging aligaga atat lagi tumayo kapag ka nakahiga. Di bale na kung gutom basta utak mapiga. Isip merong polusyon nilalamon ng biglaan. Nung pinaniwalaan ay di na huminto ng akin nang malasahan ang hirap tumino. Kahit na ika'y basahan payuhan madalasan ng di ko kasalanan sariling bilanggo.
Pero di lang halata sa katawang lata ko, gusto ko na din takasan gantong bisyo. Pero hinahanap, hanap ang aroma, puting nakabalot, shabu, bato, droga, bogsa.
Pare wag kang sumabat, lam mo naman nakalat, di mo din naman dama, kaya wag kang kumuda sa sariling gunita ko kahit na mawala pa. Ang tulak ay tinutulak pag malala na yung mitsa. Merong kupal na parak, mga bonak, naka all black. Pag sinabing suko na ko, puputukan niya pa din. Pero pag mayaman na sa watchlist, papusasan, idadaan pa sa proseso, iba din. Ang gumagamit ay ginamit ng marahas na manggagamit sa kamay na yung batas kapag may pera walang sabit.
Then,
Kaya mas nalululong sa kahirapan tumalab kapag mahirap sa mahirap ay mahirap tumalab. Kaya rekta at taul, kada bengga ay sapul. Maswerte ka kung palit ulo, palakasan ng tahol. Pero paano pagtukhang? Di ka makakalusot, kamag-anakan nagluksa, pati yung tropa mo sunod. Nung maadik sa puti, di na ko makahindi kapag palong-palo na tenga ko parang nabibingi. Binibili sa kasundutan na tatak ng kasunduan ng lubog man ng pangai, partiyan ng kaululan. Bumiyak sa bungong nasagad sa buto, hindi na makatakas sa anumang tinamo. Isang pa ako na sa hukay binaon, problema ng lahat sa anumang panahon.
pero teka, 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 teka.
Kung gusto mong panalo, iti sa akin karumekta. Madami ang nakamata nila mo ng sistema. Sala rin bang matatawag gamitan niya ng sabi nila sa gramo o tarya, ako din naman ang biktima. Pikit mga mata, dinig lang makapabitin sa kadapa dinig, e abaka dalin sa alapa at di na mawala. Bili sa paranoia, pinapalala. Abutan na kabado dun sa mga tao, yung mga dala ko bulsa kinapa ko para makabangon sa putang bumabalot na ko. Nakakatakot aya ko pati pato.
Ang merong pangalan di nabibingwit, merong pera sa sima namimili, kaya dilis lang ang nahuhuli at puro bayad ang humuhuli. Ang merong pangalan di nabibingwit, merong pera sa sima namimili, kaya dilis lang ang nahuhuli at puro bayad ang humuhuli.
Fuck that shit.